Hello, good morning. Madaling araw na 1 a.m. And may pa-order tayong puto cheese. So let's start by melting butter. Actually, yung gamit ko hindi talaga butter, it's dairy cream. So, dairy cream is not butter. I think margarine to. But the taste is still the same naman. So, melt lang tayo ng isang, ito tayo isang stick na minimelt ko. So, let me show you yung mga ingredients na ginagamit ko. Actually, sa public market ko lang ito binili. So, ayan, queso na cheese ang gamit ko. Then, meron akong dalawang 1/4 na sugar, puti. And then, baking powder, Calumet na small na sachets. And then, gumagamit din ako ng evap milk. Hindi kasi powdered milk yung gamit ko. So, puro milk talaga. Jersey ang brand nito. You can use other brands of evap milk that you like. So, wala akong water na ginagamit dito, kundi pure na gatas. Kaya medyo creamy yung puto cheese na na-order ninyo sa akin. And then, ube flavoring. Hindi ako gumagamit ng coloring po. Ube flavoring talaga. And then, 1 kilo ng all-purpose flour. So, meron akong dalawang eggs dito. Apat. <laughs> Okay. Yan. So, yan ay yung mga ingredients ko na gagamitin sa puto cheese. Yung nasa mug pala, melted butter na pala yun. So, let's start. So, first, sift flour. You need flour. So, isisif pa natin yan. So, ilang cups ng flour to. And then, after that, isisif natin yung flour para at least smooth yung texture ng all-purpose, <laughs> sorry, ng puto cheese po natin. So, ayan, sift-sift lang para mamaya maganda yung texture at kalalabasan ng ating puto cheese. Okay? So, marami pala to, mga ilang tubs ata to ng puto cheese na order sa akin. At bilao din. So, thank you sa lahat ng umu-order sa akin at sa mga customers, repeat customers ko din pala. So, it's past 1 a.m. Talagang inagahan ko yung paggising kasi if I can remember it correctly, 60 tubs ata yung order ng customer tapos may bilao pa ako. So, ito, baking powder. By the way, pag may baking powder kayo at saka matagal na nakastock, itest nyo muna yung baking powder ninyo. You can test it by parang pouring yung hot water. So, kahit 1 tablespoon lang, tapos lagyan nyo ng hot water. Pag bumula, It means na active, active pa yung baking powder nyo. So, correct me if I'm wrong sa mga nagsabi na mali, please correct me dyan sa comment page. So, eto may 1/2 teaspoon na salt na ginagamit tayo. And then, just mix all the dry ingredients. We're using salt para parang magpantay yung lasa ng puto cheese natin. Okay? So, ayan. So, mix-mix lang yung dry ingredients natin. The baking powder, the all-purpose flour, at saka yung salt po natin. Okay? So, ayan. Tapos na. Then now, let's do the wet ingredients na naman. So, evap milk. Once again, hindi po ako gumagamit ng water dito. Hindi naman to powdered milk. Kung powdered milk gamit ninyo, then you can use water. So, eto, pure milk talaga. Gusto ko kasi yung parang may creamy na texture talaga yung puto cheese. Eggs. Ayan. May itlog tayo. Okay? And then, the melted butter. Dati hindi ako magamit ng melted butter. Saka, napansin ko na talaga mahirap siya tanggalin sa mold. So, gumamit ako ng melted butter dyan para at least pag naluto na siya, hindi na siya mahirap tanggalin sa mold at di na rin kailangan maglagay ng oil dun sa molder. Kasi dati nilalagyan ko yung bottom ng molder ng oil para madali siyang matanggal. So, eto, hindi na kailangan. So, just melted butter lang. And then, you mixed your wet ingredients very well. And then, after mixing that, gagawin natin mamaya is i-incorporate natin sa dry ingredients. Okay? Ayan. Make sure na ito blended, especially yung yolk niya. Okay? So, just mix it to blend it very well. Okay? So, ayan. Mix na natin. So, kayo pala mga suki, ano pala ang ginagawa niyo for extra income or sideline? Need ko talaga kasi wala pa akong stable job ngayon. Wala akong regular income. So, eto muna, nagsisimula pa lang, kaka-start ko pa lang. So, ayan. So, hinalo na natin yung wet ingredients pala sa dry ingredients. So, just make sure that when you mix it well, but hindi yung overmix kasi baka hindi na siya umalsa. So, just don't overmix that. Yung makikita nyo lang na parang mawala na yung mga konting, buo-buo niya. Kasi, anyway, isisift pa naman natin ito sa sifter <laughs> daw. So, yan, just mix it thoroughly na ma-incorporate yung dry ingredients. Tsaka, incorporate parang magkahalo talaga yung dry ingredients niya at saka yung wet ingredients niya.
So, mix it well. Once again, do not overmix your mixture ng dry at saka wet ingredients. Okay? So, malapit na naman Ber months. So, oh, Ber months na pala. <laughs> September 1 na pala. So, for sure, dadami yung orders natin ito. Puto cheese. Aside sa puto cheese, gusto ko rin matutong magluto ng puto flan at saka yung kutsinta kasi mga favorite ko din yun. Okay? So, ayan. I think okay na to. Then, isi-sift na natin para mawala yung mga buo-buo. Strain natin to dito. Okay? So, ayan. So, ubusin lang natin yan. So, actually, dalawang beses ako nagsisift. Kaya sa mga customers ko, nakikita nyo naman na smooth yung texture ng puto cheese. Two times akong nag-sift ng puto cheese batter ko. Yan. So, sift-sift lang para, yan. This is the second, ano na, pag-strain. So, if you notice, medyo, ano na siya, smoother na siya. So, twice talaga akong nagsisift ng mixture ko ng puto cheese. Okay? So, once again, sipag-sipag lang, tiyaga. Dami din yung mga customers natin. So, ngayon, nafo-focus muna ako sa puto cheese sa Fidela's Kitchen. Actually, marami akong binibenta. Pero, mas gusto ko talagang gumawa ng puto cheese. So, dito muna ako nag-focus. So, sa mga gustong mag-order ng puto cheese natin, just PM me sa Fidela's Kitchen. Okay? Yung link is nasa baba. Yan yung Facebook profile ko nito, yung Fidela's Kitchen. So, bakit Fidela's Kitchen? Kasi yung late mother ko, yung name niya is Fidela. And si Mama Fe, magaling magluto, masarap magluto. In fact, may karinderya siya nung nag-retire na siya. At marami talaga siyang customers dun sa karinderya niya. Hinahanap talaga yung mga luto niya. Hindi siya nagluluto ng puto cheese, but mga ulam yung niluluto niya at saka sobrang sarap talaga. Yun yung lasa hinahanap niya. Okay? So now, nag-rest muna yung, pinarest muna natin yung batter. So, mga 15 minutes and then, while doing that, magka-cut muna tayo ng cheese. So, ganito ako nagka-cut ng cheese. Ganyan. Square. So, hindi siya yung manipis na cheese talaga. So, what I like about puto cheese is talagang visible yung cheese. Marami na akong natikman na puto cheese dati. Konti lang talaga yung cheese na parang Konti lang talaga, parang feeling ko puto lang siya. So for me, what is puto cheese kung walang puto? Ah, walang cheese <laughs> rather. Okay, so yan. So, lagyan natin yung molder. Medium pala yung ginagamit ko na molder. So, hindi natin yan pupunuin kasi aalsa pa yan. So, hanggang lang dyan muna. So, fill each of this molder. At saka hindi puno ha, hindi punong-puno. Bigyan nyo ng allowance kasi aalsa pa yan. So, pwede kayong gumamit ng small molders, medium molders, large. Pero ako, nasanayan ko na ng medium molder. So, ito yung laging binibenta ko. And then, lagyan na natin ng cheese. So, yung iba, niluluto nila for 8 minutes or 10 bago lagyan ng cheese. Ako naman hindi. Ilalagay ko yung cheese para straight na siyang magluto for mga 12 to 15 minutes. But usually, 12 minutes lang talaga yung cooking time ko for puto cheese. So, ayan. Andyan na po yung inyo. Okay, here we go. So, let's put it into the molder na. Lalagay na ako sa mga molder. Yan. So, by the way, dapat yung takip nito, may katsa. Cotton yung gamit ko para ma-absorb niya yung parang tubig. Kasi di pwede matubigan tong mga puto cheese or else hindi ito aalsa. And then, pag nilagay mo na yan sa dun sa steamer niya, yung iba medium heat, but I prefer high fire, high heat. Yan yung advice ni Chef Harvey. Chef RV. Actually, I tried both medium at saka yung high heat. I prefer talaga high heat kasi nakita ko talaga na mas umuumbok talaga siya compared sa medium. So, high heat talaga yung gamit ko. So, ayan. Maliit lang kasi yung molder ko. <laughs> So, 12 pieces lang siya. I'm still planning to buy yung talagang mga malalaki na molder. So, hopefully, pag medyo nakapag-ipon-ipon na ako, bibili na ako ng malaking steamer talaga, yung pwede yung tag 20 to 25 pieces na mga puto cheese. So, for now, yan lang muna kasi yun pa lang yung na-afford ko. Okay? So, once again, before nyo ito ilagay, make sure na it's boiling talaga, as in boiling. And then, lagay mo yan doon, steam ninyo for 12 minutes. And then, make sure takpan with katsa or cotton na cloth, yung takip nito para hindi matuluan. So, Mag-timer kayo para at least alam niyo na tama yung pagkaluto. So, yan. Yung iba, nilalagyan ko na ng cheese sa ibabaw. So, para at least, straight yung pagkaluto niya. Ayoko nang magbukas-bukas, alam mo, mag-open again.
8 to 9 ko na.
Ayoko nang ganun. Gusto ko cheese para ma-melt. Kasi naka-try ako na lagyan ng cheese. Yan, luto na. So, nilagyan ko ng cheese after 10 minutes. Parang hindi nag-absorb yung flavor ng cheese. Eto, gusto ko kasi yung flavor ng cheese na-absorb ng puto. So, yan. Ang smooth. Parang perfect yung texture. Tingnan nyo. See? Yan. Perfect yung puto cheese natin. Very smooth ang texture. Yung cheese niya, ganyan. Minsan, magtataka kayo bakit na-stretch yung cheese. Ano yan? Pag manipis yung pagkakat ng cheese, na-stretch talaga siya. So, kapag makapal, eto, parang makapal yung pagka-slice ko, kaya ganyan. So, kapag manipis, yan. So, at also, it depends din sa brand ng cheese. So, queso cheese yung gamit ko nito. Yung iba, gumagamit ng Magnolia cheese, ng Kraft. Yung Kraft masarap din, kaya lang medyo pale yung kulay. So, kung gusto niyo ng yellow na yellow, I suggest you use queso or Magnolia Cheesy. Yun. Yan yung mga bright yellow colored. So, ayan. Yan na yung order natin ng 60 tubs ng puto cheese. Thank you so much sa nag-order sa akin nito. This is actually bound to Aloguinsan, another town. So, like Toledo, Pinamungahan, then after Pinamungahan, Aloguinsan. Ayan. 60 tubs ng puto cheese. So, for the first time, ngayon lang ako nagkaroon ng maramihan na order ng puto cheese. Thank you so much, mga suki. So, once again, sa mga gusto mag-order, just PM me sa Fidela's Kitchen. Ilalagay ko yung description ng Fidela's Kitchen sa baba. At saka eto naman, yung bilao natin. So, we have a small bilao, yung size 10. May 25 pieces na yon, or 24 pala, 24 <laughs> pieces na puto cheese na medium. At saka meron din tayong medium size, which has 50 pieces of puto cheese. So, pwede plain tulad nito, and pwede rin ube. Thank you so much for watching!